Ayun, makikimarites tayo doon sa labas kasi ang daming marites eh. Meron daw kasi nagbibigay ng mga ano dito, libreng gamit. So, tignan natin. Makikiisyosa tayo sa labas, doon sa may kalsada. Anong bang meron? <laughs>
Marites ka.
Ayan, makikita tayo. Makikisyosa. Ayun, isang marites, patakbo na siya. May dalang I D. Ano po ba ang pinagkakaguluhan dito sa kalsada? Traffic doon, no?
Sa eskwela.
Ah, mga gamit sa eskwela. May nagbibigay, libre.
Mga S K, S K.
Ah, mga S K. Mga tatakbo, no? Ay, Ale.
Wala, wala, wala. Nga nga.
<laughs> Punta ka na doon. fifteen years old na. <laughs> Ah, ayan sila. Dahil mga tao doon sa kalsada yan. Sa jeep, doon, sa loob ng jeep. Yung, ah, sa puti na yon doon napunta.
Tara, tara. Tsaka ni Makma.
Ah, kinuha mo lang, tapos binigyan na.
Opo, opo.
Okay na, ano.
Bibigyan naman to kay Ivan.
Ah, okay, ano ko? Pwede, pwede ko kayo may sama sa vlog ko po?
Vlog.
Oo. Nagbibigay sila ng mga gamit.
Pakita mo ang ano, school supply.
Ayan, ang dami mga school supply, no? So, mga ano po yan, mga grade school or high school?
Ano po, fifteen to thirty years old po yung
Ah, fifteen to thirteen years old. Taga saan po kayo?
S K po.
Ah, sa S K. Mga S K.
Ako po yung S K chairperson.
Ah, ah, kayo, lahat po kayo bumili ng gamit na yan?
Ah, ayan po, ah, sa lahat po ng buong P K P.
Sa lahat. Mm. Kayo ang nag-ano niyan, nag, uh, ano lahat ng gamit na yan.
Po?
Kayo lahat nag-ano ng gamit na yan para ipamigay. Tatakbo kay S K? Ay. <laughs> Ang bait ni ate, oh. Taga saan kayo?
Ako ba dito po talaga Purok Singko?
Oh.
Dito po kami, Tropang de la Peña.
Ah. Ah, De La Peña. Oo nga, dyan De La Peña eh. Mga kakape, shoutout sa'yo ate. Pagpalain ka ni God.
Lili ka dito, dali.
Pag, oo, ayan.
Ah, ito po ang aming treasurer.
Ayan.
Hi po!
Pag, hello, hello vlogger.
Eh, mga kasama.
Ayan.
Si Clarissa, si
Hindi, natutuwa lang ako kasi syempre marami kayo napapasayang bata sa katulad ng ginagawa nyo, pagbibigay ng ganyan, di ba? Sa hirap pa ng buhay, ang hirap pa makabili ng mga gamit.
Ay, dito, dali. Mag-hi ka sa vlog ni ate.
Hello! Hi! Ayan, ang mabait nila. Ayan sila nag...
Ito, S K Kagawad po. S K Kagawad.
Ayan, hello po kagawad.
Kasi ang mga kasama ko, mga S K Task Force po, mga katulong po namin.
Ah, ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, God bless sa inyo. Ayan, bibigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay dahil sa ginagawa nyo.
Thank you.
Oo, pag ganyan talaga. Di ba? Ang babait nila. Marami pa ba dyan mga ano?
Po?
Marami pa kayong mga ano po?
Opo, kasi pa, pa, pa ganun pa po kami.
Pag, ah, doon, doon pa kayo pupunta.
Ah, titigil pa po kami sa proper, tapos South Square, Breezewood, Bamboo, tas yung
Ah, ang layo, di gagabihin na kayo niyan, no. Kaya nga.
start po kami ng ano, nine A M.
Ah, saan kayo, saan kayo una nagpunta?
Doon pa sa Belmont po, eh, puro subdivision po yung pinanggalingan po.
Ah, doon muna. Oo. Oo nga, puro.
Bali, ilang taon po yung inaano dyan dyan?
fifteen to thirty.
Mga high school, no?
Alfonso, ano ba, ano, hindi grade eight, grade nine, grade eight hanggang college.
Grade eight hanggang grade nine. Mm-mm. Marami kasing manonood nito, mga O F W. Oo, syempre matutuwa sila, may inspired sila.
Kabayan natin dyan.
May inspired sila sa ginagawa nyo. Oo, kaya ko sila na i-vlog. Parang, ayan.
Bukas po, ano, flu vaccine naman po.
Ha? Ba? Black blue vaccine.
Libreng flu vaccine para sa mga fifteen to thirty years old.
Ano yun? Pa para saan yun?
Kuya, okay na kuya.
Ah, anti-flu. Sa saan yun?
Natanya.
Ah, sa Natanya. Anong oras yun?
one to four P M.
Ah, anti-flu. So, ayan. Ayan, shoutout sa inyo ha. Napakababait. Tapos ang gaganda pa nila. Grabe naman. Grabe naman. Ay, hindi, tunay. Tunay. Hindi, tunay. Hindi ako nang bobola. Oo, oh, ang babait niyo talaga. Oh, diba? Ayan sila. Shoutout sa inyo ha. Hindi, natuwa lang ako. Kaya ako kayo pinuntahan. Kasi syempre, maraming may inspired na mga O F W sa ginagawa niyo. So ayan, dito na lang ha. Salamat again. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, shoutout.